Posibleng may mga butong ma-recover sa Taal Lake kung talagang may mga sabungerong itinapon doon, ayon sa Department of Science and Technology. Paliwanag ni Science and Technology Secretary Renato Solidum Junior, dedepende ang decomposition ng kanilang mga katawan sa lokasyon sa lawa. Pero magiging malaking hamon para sa kanila ang paghahanap ng aktwal na lokasyon dahil nga sa lawak ng lawa. Tingin ni Solidum, makatutulong ang paghuhulog ng underwater camera para rito dahil mas ligtas daw ito kaysa sa pagdive. Sa gitna nito, handa raw tumulong ang D O S T sa Department of Justice para sa paghahanap ng mga nawawalang sabungero. Makikipag-ugnayan daw sila sa ibang mga siyentipikong posibleng may instrumento at kakayahan para rito. Naunang sinabi ng whistleblower na si Alias Totoy na sa Taal Lake daw itinapon ang bangkay ng mga missing sabungero.
Ah, hindi madidecompose. Yung buto, walang, walang pakialam ang decomposition doon. Ah, ang laman ang nabubulok laman. Kung may camera that can be brought down, mas madaling at ma- ma- maliwanag at hindi murky masyado, then that can easily find out kung meron dyan sa ilalim.
Okay.